Guys, magandang umaga po. Andito po kami sa Rosario
Sa Patri?
para maghanap ng tinapa.
Sa Patri. Tinapa. Na i-ano po namin yan.
At kami nagtanong-tanong, meron pala dito sa may Sapa Tres sa Rosario, Cavite.
Cavite. Okay po.
Eto, ating pupuntahan itong ano.
<laughs>
Yan na po yung kanilang ano, tinapa oh.
Yan.
Binabalot-balot po nila. Ate, magkano po isang ganito?
Ito po.
35.
35.
Ayan, 35 po. Bagong luto na tinapa.
Bagong luto. Ayan po. Ayan po, nakasalansan.
Ayan po, nakasalansan na po. Ito na po yung luto.
Ito yung tinapang
Galunggong.
Galunggong.
galunggong. At yun, tinapang salinas.
Salinas po.
Ayan.
Ayan, salinas po na tinapa. Ayan po, bagong luto po na tinapa.
Ate, gaano na ho kayo katagal gumagawa ng tinapa ho dito sa may Purok Sapa Tres?
Tagal na po.
Anong isda po yan?
Salinas yun.
Salinas.
Salinas yan.
Kunin lang po natin yung salinas. Ayan, iniriripak po nila yung... Magkano din po dyan sa salinas po?
25 po.
Ayan, 25 oh, sa gusto po magnegosyo, punta na lang po kayo dito sa Rosario, Cavite po. Ah, araw-araw po dito, bukas po ang ano po.
Opo.
Pag yung mga sa mga pupunta po dito, ano po, maghapon po ang ano po nila. Ah, maghapon daw po sila dito bukas.
Sa mga gustong magtinda, pwede ho silang kumuha dito ng maramihan din.
Ayan, 25 pesos. Nagdi-deliver din po kayo?
Opo, meron.
Ayan o. Eh, dito marami din po dito mga ano, nagluluto po. Oh. Sa mga tinapa business. Ayan, ang daming tinapa oh. Dito po ay 35. Yung salinas po 25 pesos po ang ano po ang balot po.
35.
Yung ano salinas, 25.
Ha? 25?
Ayan, punta na lamang po kayo dito sa gawaan po ng tinapa sa Rosario, Cavite.
Doon po dahil.
25 pesos. Ito po yung tinapa na salinas. Sila po yung nagluluto po. Ayan po. Oh. Ayan, bagong luto na tinapa. 25 pesos. At ito po yung irerepack po nila.
Yung mga pamangkin mo, mga mag-anak mo din, o kapitbahay.
At ito po yung 35 pesos. Sarap nito, oh. Tinapa. Oh.
Boss Barbie! Ayan.
Ayan, ito po. Ito po yung gagawin po na daing na galunggong at daing po na galunggong.
Ayan po,
Okay po.
Daing lang po siya.
Okay po.
Pag po binibiyak, daing.
Ah, daing po. Araw-araw po kayo bukas po dito? Yan, sa mga gusto pong magnegosyo, punta na lang po kayo na. Punta na lang po kayo po dito sa Sapa 3 Rosario, Cavite. Ito na po yung mga nakabilad po. Ito po yung mga daing na balong na ano na galunggong.
Ito po yung gagawin pong tinapa, binibilad po. Yan, ibinibilad po muna ito. Kapag nalinisan na po yung isda, ito po yung may asin na po. Tapos ibibilad po. Tapos saka po ito yung i-smoke po. Pauusukan po.
Salmera po yan.
Ah, yun.
Patis po yung pinakapatis.
Ah, pinakapatis po.
Oo, dyan nilalaglag yung tinapa.
Ah, dyan po yung ano po yun. Ito po yung lutuan po nila ng tinapa.
Para maging tinapa.
Dito po yan. Ano po ito kuya nandito po?
Ay. Yan yung pinausok, yan yung tinapang salinas.
Ah, yung salinas. Tapos pauusukan na po.
Para pumula.
Okay po.
Okay na.
Kung ano yan kuya, yung ano na to? Hello kuya. <laughs> Anong ano po yan na?
Ugmog, kasi kuso tawagin.
Ah, kusot yung gagamitin po dun sa...
Para pumula po yung tinapa.
Ah, para pumula po yung gagamitin parang panggatong po.
Para pumula yung tinapa.
Tapos pausukan po. Ah, okay po.
Pausukan po.
Ayan, ito po yung proseso po ng pagluluto po ng tinapa. Dito yan sa may ano, Rosario, Cavite po. Ayan, magbebenta po tayo ngayon ng tinapa. Kukuha po muna kami. First time po namin magtitinda po ng tinapa. Nandito po ay 35 po. Tapos kuha rin tayo nun yung salinas.
Salinas, bigyan mo ako ng...
Dito na lang po.
Ito, yung malaki, okay lang to. Palitan natin.
Po sila rito tinapang bangus. Magkano po itong tinapang bangus? 100 po yan. Oh. Ito dalawang peraso. Yan, kumuha po kami ng tinapa po. Panimula po namin ito. Pambebenta po namin mamayang hapon. Ng tinapa.
Nakabili na kami ng tinapa.
At mamaya ilaalok natin sa mga kapitbahay natin sa Cavite.
Sa Cavite. Okay. Ito na yun.
Okay.
Ito yun, oh.
Yan, ito po yung mga tinapa.
Yan.